Ayan, hello mga katangay. So, mapipishing na naman tayo. <laughs> So, maagang maaga to mga katangay. six thirty ng umaga. Dito na tayo sa may pinag-ispatan ko. Medyo kalmado ngayon mga katangay, wala masyadong hangin. Tatry natin pumwesto dyan malapit sa may bahura kahit maalon-alon. Tatry natin, sana meron. Yung gagamitin kong setup, parehong KastKing. Yung rod ay Brutus. Itong rod na to mga tangay, matagal na to sa akin. Binigay to ni Master Tandol tsaka ni Master Footstep. Tapos yung reel, ah, KastKing Megatron mga tangay, two thousand series. So sa mga nagtatanong niyan kung ano yung reel ko, KastKing Megatron po. So ilalagay ko dyan yung link sa description sa mga gusto mag-avail. Nakaraan yung nahuli kong isda ay binigay ko kila Lola. At <laughs> natawa ko mga tangay pag unang bigay ko sa kanyang isda, tabangka yung nilabas ko. Grabing tuwa niya eh, kasi paborito niya yun. <laughs> Sabi niya, done ang masabor. Yun daw yung masarap, tabangka. So dito tayo magta-try. Na makapakagat tayo. six grams lang na lure yung ginamit ko. Dahil medyo kalmado naman. Eh, sana meron na mga kanupi ngayon. Buka natin. Unang hagis. Hmm. Medyo madamo-damo ah. Mababaw-babaw pa dyan mga tangay. Sa kabila subukan natin. Hagis. Doon sana talaga maganda pumwesto sa bahura. Kaso medyo malalaki pa talaga yung gulong mga tangay. Natatakot din ako baka isampa tayo dyan. Malakas din naman ang alon kahit, um, kahit makalma-kalma. Subukan lang natin kung hanggang sa, saan yung kaya natin pwestuhan. Ayun, may balo. Sayang. Mm, dali. Dali. Pinapakagat na mga tangay. Ay, na-unhook. Sayang. Hanap tayo na mapupwestuhan na pwede nating matayuan. Yun na yung alon. Hmm. Dito tayo. Hagis. May napwestuhan <laughs> tayo kaso yung hindi natin alam, maraming bato dyan sa harap. Sana wag nang sumabit. Mm, dali. Aroy, unhook, sayang.
Unhook, sayang. Meron na sana. Yan yung sinasabi ko mga tangay, meron talaga mga isda dito sa bahura na to. Kaso alanganin akong pumwesto dyan sa alon. Kahit kalmado to, malalaki yan eh. Sayang, meron sanang kumagat. Alanganin din kasi mga tangay, maraming bato sa harap oh. Kung doon sana tayo makapwesto. Panigurado yan. Kaso ayoko rin pumwesto dyan. Alanganin ako sa alon. Lalo't mabilis lang mag high tide mga tangay. Hmm, dali. Dali na. Dali. Malaki-laki to. Yun oh. Honeycomb. Good size lang pala. Kala ko malaki. Mabigat siya. Mataba to mga tangay. Keep ko na to. Really, eh, wala pa naman akong pliers. Lunok niya yung lure. Lalo na yung isang hooks. Sa hasang talaga oh. Mm, yun, buti natanggal. Nakaunang isda na tayo. Lagyan natin sa net. Honeycomb grouper. Diyan ka boy. One down. Dito lang kumagat oh. Mababaw lang yan dyan mga tangay. Gisa natin ulit. Kala ko sigaras. Panigurado talaga maraming mapapakagat sana dito mga tangay. <laughs> Sa bahura na to. Takot lang ako pumwesto dyan. Gisa natin dito ulit. May good size sana na kumagat dito kanina na unhook. So isang battery lang yung aking gamit. Dahil biglaan lang din tong fishing ko dahil biglang kumalma mga tangay. Isang battery na lang yung available sa akin. Naanukan kasi kami ng kuryente, nawalan. Pumutok yung ano, yung kuryente kasi yung poste nagtagilid na. Hindi pa naayos ng ano, paleko. Mm, dali. Uy, ito good size. Good size to. Sabi ko na sa alon na sila sumasabay-sabay eh. Dali na. Oh, good size to. Oh, lumalaban oh. Dali kanu. Ay, na-unhook. Kanuping sana. Heh! Sabayan natin yung alon na yan. Mm, dali. Malaki. Malaki. Ay, Malaki. Malaki. Malaki to mga tangay. Ayan na. Malaking goatfish. Ibang klaseng goatfish mga tangay. Uy, sana wag man-hook. Sumabay sa alon. Dali oh. Good size. Ibang klase to ah. Napakagat natin. Laki ng alon. Uy, lagyan natin. Hmm. Yan ka. Nadali rin. Buti na lang, hindi na-unhook. Malakas siya mga tangay. Sana meron pa siyang mga kasama dyan. <laughs> Sana wag lang sumabit yung lure ko. Sunod-sunod na sila. Sarakit yung katawan ko dito. Panigurado. Agis. Banlaw-banlaw lang ng reel pag may time. Andyan sila ngayon no, sa bahura na yan talaga. Alanganin lang talaga ako pumuesto dyan mga tangay. Dahil ano, malaki yung gulong ng alon. <laughs> Delikado. Baka i-wash out tayo. Timing-timing lang yung hagis ko. Sabay-sabayan ko lang to yung alon. Kala ko kanuping, goatfish pala. Malakas siya eh. Malakas mga tangay. Ay. Bisa natin ulit yan sa may labasan. Dami nga lang bato. Huwag lang talagang isasabit ng kakagat. Lalaki talaga ng alon. Sunod-sunod pa naman mga tangay. Kaya alanganin tayong pumuesto. Yan yung pinupwestuhan ko talaga mga tangay na bahura. Kaso alanganin ako ngayon dahil malaki yung gulong. Mahirap na. May alon eh. May ano, may bato.
Sabayan natin yan yung alon. Heh! Mm, dali. Ayan, hook. Ay, hindi. Dali. Dali nga mga tangay. Dali to. Sabi ko na eh, sabayan natin yung alon. Ayan na. Good fish na naman yata. Oo nga, good fish na naman. Pero ibang klase rin siya. Yung kanina ibang klase rin. Oh, good size. Diyan din kanina ako nakahuli. Yung kanina yung malakas-lakas, mapuwersa siya. Whew! Ayun, oh, pangatlong isda natin mga tangay. Good fish. Mm. Maan mo sila. Baka nandyan ngayon sila mga tangay na gano. Padong. Sana meron pa. Mm, dali. Ay, strike lang. Strike lang. <laughs> Hinila. Nandyan pa, nandyan pa. Nandyan pa, may mga kasama pa siya. Sayang. Hinila, hindi na sa, hindi na puruhan. Hagis ulit. Buti na lang talaga nahirapan silang isabit sa mga bato dyan. Ang daming bato. Sarap. Aray ko. Mm, dali. Ito, malaki. Balo. Foul hook. Ano to? Balo. Ah, turutot. Turutot mga tangay. Laki oh. Ibang klase, para siyang sundalo yung kulay. Mahaba siya pero payat. Yun oh, turutot. Sabi nila masarap daw to na isda. Aroy, nagtabingi-tabingi na yung aking ano, hooks. Tabingi na mga tayong hooks ko. Turutot mga tangay. Kunin ko na lang to. Kunin ko. Kasi nakarami nag-comment na po daw hindi ko ni-release yung turutot. O, ito kukunin ko. Dahil si Uncle nakaraan nagsabi din. Dapat daw hindi ni-release kasi masarap daw to na isda. Kunin ko na to. Nag-ano na yung hooks natin. Nag, tawag dito. Kala ko balo. Turutot pala. Nagnganga. Tingnan natin ano yung sa bibig.
Hagis tayo ulit. Sibad-sibad din to yung lure ni ano ah. Catch and Cook, Puerto Princesa. Ito. Kulay green. Na lure mga tangay. six grams, tag eighty-five pesos, sumabit. Heh. Bantay-bantay lang ako, baka mag-ano yung dagat. Yun. Ayan yan, ang lalaki ng alon. Hagis. Sa alon talaga sila sumasabay. Wag lang sasabit yung aking lure. Pag sumabit, puputulin ko talaga. <laughs> Hagis. Kagat, kagat. Mm-hmm, strike lang. Yun nga natin i-try. May mga alon na rin na yun. Sakit lang to sa katawan. Sabi ko na, dito sa mga bahura yung isda eh. Bugbog yung reel ko. Hagis. Bugbog yung reel ko mga tayo pabasa-basa. <laughs> Sa alon. Hindi maiwasan talaga na maano. Matalsik-talsikan lang siya. Doon naman siya nalulublob. Ah. Hagis. Ah. Da. Gutom yung mga isda ngayon mga tangay. Hmm. Hmm, dali. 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 Sorry, sinabi. Hmm. Dali. Sumabay na naman sa alon mga tangay. Sumasabay talaga sila sa alon. Good size din to. Goatfish? Goatfish pa rin. Pangatlo na oh, goatfish, good size.
Grabe na mata. Double kill siya. Goatfish pa rin mga tangay. Oh, good size. Ay. Good size. Hmm, dito ka. Goatfish pa rin talaga. <laughs> Lalaki ng alon. Sumasabay sila sa alon mga tangay. Siguro naglalaro sila dyan. May kawan yata ng goatfish dyan eh. Muntik nang makawala, sinabit niya kasi sa bato yun. May mga bato kasi mga tangay, malaki. Maangat. Sana merong ibang isda nakasama dyan, mga one spot. So ayan mga tangay, balik na tayo dun sa may mababaw. So alanganin na tayo dito, sobrang lalaki na ng alon. Palalim na mga tangay, baka mahirapan akong makabalik ng baybayin. So sayang, marami sanang kumakagat dito talaga oh. Kaso alanganin tayo sa alon. Mas maganda sana pumuesto dun sa may mga bato talaga sa harap mga tangay, kasi nagapwesto ako niyan pag pagkalma. So ngayon kasi ayoko talagang sumubok kasi malaki yung gulong ng alon, baka maapano tayo. Balik na tayo doon, try na lang natin dumagagis-agis sa mababaw. Tapos uwi na tayo, meron na tayo ng huling pangulam. Hmm, fish on pa. Sorry. Fish on pa mga tangay. Dali pa. Lumalaban pa oh. Sila sa mababaw kumagat. Oh, malaking ano, grouper. Honeycomb grouper mga tangay. Good size. Oh, <laughs> dito lang sa mababaw, i-video. Ay, wala na. Sayang. Ito yung pinakamalapit eh. Kaya tayo. Ano na? Ano? Good size. Para ko sigaras. Dito ka sa fishing net. Hmm, sugatan pa ako. Bye mga tangay, pauwi na tayo. So, naka-anim din tayo na isda. Mga good size din mga tangay na huli natin. Okay, pagbardagulan talaga tayo dun sa alon. Yan o. Mga goldfish, tsaka lapu-lapu at kinip ko na rin yung turutot dahil masarap daw yun na isda.
So pauwi na tayo. Update ko kayo mamaya mga katangay kapag ka nandun na kami sa bahay. Iluto natin to yung mga isdang nahuli ko. Bale, mga tangay, nakauwi na ako at ito na nga yung mga nahuli ko na isda kanina <laughs> doon sa mga alunan mga tangay sa may bahura. So mga good size na goat fish tsaka na honeycomb grouper tsaka yung turutot, kinip ko na rin mga katangay, luluto natin. So bali mga tangay, linisan natin to yung mga nahuli natin na isda kanina. Good size to yung mga ano na to, oh. Mga goat fish, mga beauty fish, mga ano, malaman, matataba. So yung iba ay sasabawan natin, yung iba naman ipiprito ko mga tangay. Ibang klaseng ano mga tangay. Ibang klaseng goat fish. Ay, mataba siya mga tangay. Basta mga isda sa bahura, matataba. Last but not the least, turutot. Ito dapat daw tanggalin yung ulo pag niluluto. Ang tigas pala talaga yung ano niya dito. Doon na banda. Yan o tayo. Ulo. Tapon natin. <laughs> Tatlong piraso. Unahin natin mga tangay itong luto yung prinito. Good size talaga yung mga goat fish dun, no. Yung pakagat natin. Lapo-lapo. Halata mo talaga mga tangay na matataba yung mga isda na ito dahil nga hindi siya nagbaluktot ba yung mga kanyang katawan. Kung nagbaluktot yan, payat yan. Pero hindi sila nagbaluktot mga tangay, kitang kita talaga na mataba siya.
Bale yan mga tangay, tapos natin luto yung prinito at isusunod na natin to yung sinigang. Lagyan lang natin ng kamatis, sili na haba, tapos luya, sibuyas, tsaka ito yung talbos ng kamote. Dagdag sustansya mga tangay. So, magasigang na tayo mga tangay. Unahin natin pakuluan ito yung kamatis, tapos yung sili, sibuyas. Bago natin ilalagay yung isda pag kumulo na. Bale yan mga tangay, kumukulo na yung ating ano, sabaw. Lagay na natin to yung isda. Unahin natin to yung ulo ng goatfish. Good size talaga siya. Oh. Tapos ulo ng lapu-lapu. Honeycomb grouper. Ito yung turutot. Sarap daw to sa sinigang, yung turutot. Sama na natin. Ito ulo ng ano, isang goatfish. Saka yung buntot ng honeycomb. Bali yan mga tangay, last. Lagay na natin yung talbos ng kamote. Ating pang masustansyang pang sustansya. So ayan mga tangay, luto na yung ating sinigang na isda. Solved din yung pangulam natin. Prinito at prinito mga tangay at sinigang yung naluto natin sa mga nahuli natin na isda dun kanina <laughs> sa mga kaalunan. So awa ng Diyos, meron din tayong nahuli na ano, malilibreng pangulam ngayong ano, ngayong tanghali. Di ba? Solved na. Sarap ngayon maghigop ng sabaw. Bale yan mga tangay, kain tayo. Ito yung aking ulam. Yung prito tsaka yung buntot ng honeycomb. Ito yung mga ano natin. Yan. Kasama ko dito si Nining. Yan. Gumagawa pa siya ng sausawan. So, kain tayo mga tangay. Kain. So, may mga prinito. Sinama ko na prito dito yung ulam namin kagabi na ano, paksiw. Hmm. Talbos ng kamote oh. Hmm. Kain tayo mga tayo. Hmm. Work ng sabor. Hmm. Gawa namin mga tangay. Tuyo mansi. Ah. Hmm.
Solve yung ano. Hampas-hampas sa malaking alon kanina sa bahura. Kalibitin ng ulam. Sarap talaga matangay magkain kapag ano, nagkakamay. Hmm. Sarap. So, ayan mga tangay. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Hanggang dito lang muna yung video natin. Tapos na akong kumain. Ingat po tayo palagi at God bless.